Ang kasaysayan ng LGBT sa Pilipinas o ng mga lesbian, gay, bisexual at transgender na mga komunidad ay isang mahaba at masalimuot na kasaysayan. Ngunit bago pa man sumiklab ang rebolusyong sexual noong dekada 60 at 70 sa Amerika at iba't iba pang mga bansa sa buong daigdig, mayroon na ang Pilipinas ng mga kultura at tradisyong primitibo na maituring isang maagang pagkamulat sa usaping kasarian. At isa sa mga ito ay ang konsepto ng mga babaylan, kung saan kadalasan ang mga lalaking babaylan ay nagkukunya at nag-aanyong mga babae upang kalugdan ng Diyos. Madalas rin na ang mga ito ay kasal sa kapwa nila lalaki. Pagdating ng mga Kastila, nawala ito, naging mas konserbatibo ang mga tao. Lumipas ang mga daang taon, sumiklab ang kultural na pagbabago sa buong mundo lalo na noong 1960s. Nagkaroon na ng opinyon tungkol sa LGBT at nagkaroon ng pagkamulat ang nakararami. At mula noong 1980s hanggang sa maagang simula ng 2000, umusbong ang mga grupo na naghahangad ng dagdag karapatan sa LGBT community, tulad na lamang ng mga sumusunod. Ang Ladlad ni Dandona Remoto, Lesbian Collective ng 1992, Pro-Gay Philippines, Metropolitan Community Church, University of the Philippines Babaylan, Lesbian Advocate at Cannot Live in a Closet or CLIC, at Lagablab Network ng isang politikal na grupo. Ang mga nabanggit na grupo ang siyang nagbukas ng isip ng mga mamamayan tungkol sa tunay na kalagayan ng LGBT sa Pilipinas.